Hi guys! Kumusta? Andito tayo ngayon sa Naguilian. Naguilian, we're on Naguilian. Oh, andito na yung banga. Malaking banga. Papunta tayo ng Baguilin. Baguilin, Tagudtod, La Union. Dito tayo sa Naguilian Market. Naguilian Market. Ayan. Lakad more. Lakad pa more. Pupunta tayo sa sakayan ng Baguilin.
Sumakay tayo ng tricycle papunta ng Baguilin. Medyo kamahalan lang ang pamasahe pagka mag-isa ka at special ang sasakyan mong tricycle dahil ang layo-layo ng lugar ng Baguilin. Marami kang bundok na dadaanan at marami ka ring mga palayan na madadaanan. Maganda ang paligid dito. Medyo maganda na ang kalsada kaya mabilis ang biyahe. Simula Naguilian papuntang Baguilin, ako ay nakarating ng forty to thirty-five minutes yon. At dito tayo sa bayan ng Baguilin sa Suyo muna magte-therapy para ma-check yung mga guro na gusto magpa-therapy dahil sa sakit ng kanilang mga likod at ng katawan. Ang ganda-ganda ng paligid, ito'y pinalilibutan ng maraming bundok. Ito ang munisipyo ng Baguilin at dito na tayo sa Suyo. Nag-therapy ako ng tatlong guro.
Maganda na yung likod mo, Ning.
Hindi ko makita.
Oh, sige, talikod ka. Oh, oh, harap. Mm. Oh, yan oh.
Ito, okay na si ma'am.
Mukhang maba ka na nga eh.
Gumanda ang tayo ni Ma'am Giselle after therapy niya. Siyempre, meron din pagbabago. Ito din si Ma'am. Nagpa-therapy rin dahil masakit din ang kanyang
Ano ko sa bata yung gano'n.
Opo, pagka ano, sobrang stress, sobrang depressed, na nagbubuntis, kadalasan po talaga, meron pong resulta na hindi maganda
uh, paa. Alam mo naman ang teacher, laging nakatayo at
Kaya siguro magaan yung
bata.
naglalakad.
Mm. Totoo po yan. Kaya kailangan, pag nagbubuntis ka, kahit na-stress ka, iyak, di ba?
Kaya yung pagkakataong makapag-therapy ka sa mga guro ay isang uh, pagpapasalamat dahil sa makakatulong tayo upang
Ang hirap. <laughs> Kasi yung hormone, eh, ano.
Eh, wala po, wala po talaga magagawa kasi, ano,
mapagpatuloy nila ang kanilang pagtuturo sa mga estudyante na nangangailangan ng gabay at
Eh, nung buntis ako iyakin ako, eh.
ay, ganon.
patnubay nila.
Konting ano lang umiiyak na ako.
<laughs> Eh, lagi.
Lalo na 'pag yung asawa ko yung nag
Habang kami nagte-therapy ay nagkukwentuhan kami tungkol sa panganganak at experience ko sa aking pagbubuntis.
Meron nga pong gano'n na nagbubuntis, napaka-sensitive ng emotion. Ah, iiyak agad, mabilis mag magalit, mabilis
Kaya ito, enjoy-enjoy lang.
Oo, hmm.
magwa, nagwawala pa. Ako nga naalala ko, nagbuntis ako sa panganay. Gustong-gusto kong kumain ng isang prutas na parang ang hirap niyang hanapin sa hating gabi. <laughs>
<laughs> Wala naman akong ganyan kasi
Tapos, eh, eh syempre, hahanap, kailangan hahanap ako, hindi makahanap yung hinihingian ko ng prutas. Eh di, nagmamaktol ako. O di hanggang umaga, sama ng loob ko. <laughs> Kaya siguro, lumabas yung anak ko, medyo sama ang loob. <laughs>
<chuckles>
<laughs> Naranasan ko rin yun. Tapos naranasan ko rin nagbuntis ako. Naghanap, ayaw na ayaw ko ng baboy. Gustong-gusto ko isda. Pag nakakaamoy ako ng baboy, naduduwal ako.
Hmm. Ako naman yung ano, yung amoy ng chichirya. Ang pangit-pangit sa pang-amoy ko.
Ah, sa pang-amoy mo, sa panglasa.
Hmm, ano yung kinakain niyo sabi ko sa mga estudyante ko kasi hindi sila ma masaway kumain ng gano'n, ang baho!
Oo.
Mm.
<laughs> Maselan talaga pag nagbubuntis. Iba talaga ang pakiramdam. Kasi andyan yung iba-ibang feelings. <clears throat> Meron pag nagbubuntis, maganda, di ba?
Oo.
Maganda, ang pangit-pangit.
Ako 'pag nagbubuntis ako pumuputi ako.
Oh, talaga?
At ang huli kong tinerapy ay si Ma'am Carol.
Hindi ako nagka
Siya din ang tinitirhan ko sa Tagudtod, Baguilin. After therapy namin ay nag-selfie-selfie kami. Kaya ito, nung pagkatapos ay pauwi na.
Therapy.
Inabot din kami ng gabi sa pagte-therapy kaya ito pauwi na kami kasama ako ni Ma'am Carol sa kanyang bahay. Andito na kami sa bahay, kaya ito, nandito na ako sa kwarto na aking tutulugan. Magdasal muna tayo at humingi ng gabay at proteksyon sa ating pagtulog. Ang dalangin ko'y pagpalain ang lahat ng mga taong mabubuti sa aking pagmi-mission therapy. At ingatan tayo sa araw-araw at gabayan sa lahat ng ating pagpuntahan. Palain ang bawat pamilya na siyang mga gumagabay sa akin sa lahat ng bagay ng aking mga pangangailangan. At ipagpala kami sa araw-araw. Maraming salamat din po, Ma'am Carol, sa iyong pagtanggap at pagpapatuloy sa akin. Ito guys, kailangan na natin magpahinga para sa susunod natin pagmi-mission therapy sa La Union at sa iba pang lugar. Samahan niyo ako sa araw-araw at i-follow niyo ako dito sa aking Facebook page at chan- YouTube channel, R A M T Vlog, ang aking YouTube channel. Thank you for watching!